Gabi ng malakas na ulan nang masira ng sasakyan si Mara sa pinakamatimdim na bahagi ng barangay San Isidro. Walang ibang masisilungan kundi ang isang matandang bahay sa dulo ng kalsada, bahay na matagal nang kinatatakutan ng mga taga-baryo. Nang kumatok siya, kusa itong bumukas, parang inaanyayahan siyang pumasok. Pagpasok ni Mara, naamoy niya ang lumang kahoy at basang lupa. Sa gitna ng dilim, may nakasinding lampara sa mesa. Habang papalapit siya, may mahinang bulong, "Hindi ka dapat nandito." Nang lingunin niya, wala namang tao. Biglang namatay ang lampara at narinig niya ang mabibigat na yabag mula sa itaas, parang may humihila ng kadena. Nagmadali si Mara palabas, ngunit sa bawat pinto na binubuksan niya, bumabalik siya sa parehong silid na may lampara, hanggang sa isang sulok, lumitaw ang isang matandang babae, nakaputing damit, nakalugay ang mahabang buhok, at walang mga mata. Mula sa kanyang walang butas na mukha ay lumabas ang malamig na tinig, "Dito ka na, kasama mo kami." Kinabukasan, tanging ang sasakyan ni Mara ang natagpuan, ngunit siya ay nawala na parang bula.